Magandang araw sa iyo, alright, uh, kabayan. Sa mga nagtatanong po kung paano daw mag-apply kay Premier Global Recruitment, kasi may mga nahihirapan po na mag-apply kay Premier Global. Ang pag-apply po kay Premier Global Recruitment, puntahan mo ang kanilang Facebook page. Hanapin mo po yung uh, mga post po nila about sa mga hiring uh, dito sa Europe, sa especially dito sa Croatia. Uh, doon po sa post na yon, meron pong link na nakalagay, register here. So pag linik mo po yung link na yon, doon ka po magpi-fill out ng iyong application. Doon ka na rin po magsisend ng iyong resume. And then ang magiging proseso po nun, pag po yun ay nasubmit mo na, ibabalidate po yun ni Premier Global. Kung ikaw po ay qualified dun sa qualification na hinahanap nila para dun sa position na iyong ina-applyan, ang gagawin po sa iyo ng agency, kukontakin ka nila, pwedeng tawagan, pwedeng i-text, pwede ka ring i-email, para ipaalam po sa iyo na ikaw ay qualified dun sa ina-applyan mo position. And then, uh, bibigyan ka nila ng schedule, pwede pong uh, for initial interview, pwede rin naman direct to employer interview na. So depende po yun kung meron po silang uh, nalalapit na employer interview na swak dun sa ina-applyan mong trabaho. Kung ikaw naman po hindi naka-receive ng kahit anong email or text or tawag sa kanila, eh wag po kayo magalit, wag po kayo magalit, wag po kayo magalit. Wag po kayo magalit. Wag po kayo magalit. Dahil uh, sa dami po ninyo na aplikante na nag-a-apply, hindi po lahat kayo eh papalarin. So tanggapin na po natin yung katotohanan na hindi po lahat ng nag-a-apply ay minapalad na matanggap. Ano po? So sabi nga ay swertihan lang po yan. Kaya kung ikaw po ay hindi pa nakapollow sa Facebook page ni uh, Premier Global Recruitment Agency, uh, i-follow mo po ang kanilang Facebook page para ikaw po ay ma-update dun sa mga pinopost po nila, lalo-lalo na ng mga hiring dito po sa Croatia. So kabayan, kung sa tingin mo ay nakatulong sa iyo ang video na to, paki-like and share mo po. At kung hindi ka pa po nakapollow sa aking Facebook page, OLrayt P H, mag-follow ka na para ma-update ka po sa mga ina-upload po nating mga videos, lalong-lalo na po sa mga hiring dito sa Croatia. Ako nga po pala si OLrayt P H, ang warehouse worker ng Croatia. Follow for more.